Good morning, Philippines, and hello world! For today's video, guys, ay magluluto tayo ngayon ng ipon or yung maliliit na isda. Gagawin natin, igigisa natin sa kamatis at sibuyas. Ayan po guys, yung maliliit na isda. Igigisa lang natin guys ang ano, ayan guys, ito. Ayan. So, <clears throat> magluluto tayo ngayon ng maliliit na isda. First, ang gagawin natin ay maggagaya tayo ng sibuyas, guys. <clears throat> Good morning, good morning. Ayan. Kumusta na ang mga kaluyang ko dyan, guys? Kumusta na? Ayan. Hindi lang si Diwata ang magluluto, pati rin ako. Mahilig din ako magluto, guys. Siyempre, career natin to. So, ala Diwata lang din to, guys. Ala Diwata. Diwata. Pero, hindi na Diwata ang pangalan nito, guys, ay Luyangers. Luyangers. Ayan. Luyangers Overload. <coughs> Luyangers. Ayan. Magluluto tayo ngayon. So, maglalagay tayo ng sibuyas, syempre, para masarap yung pagluluto natin. Ayan. Good morning. Ayan. Grabe si Diwata, guys, no? Super, ano, <clears throat> super trending sa social media. Ang dami ng, ano yun. So, ngayon, magluluto rin tayo. Na, ayun. Tapos lalagyan natin ng, ay, luya. Ano tayo ng luya, guys. Yan, guys. Luya naman. Pampatanggal na lansa. Ayan. So, kamatis naman ang i-ano natin, guys. Ayan. Gagaya tayo ng kamatis. Kamatis naman.
Kamatis. Mantika. Lagyan natin ng mantika. Siyempre, gigisa, di ba? Ayan. Gigisa natin. Unahin natin ilagay, guys, yung luya para bumango yung luya. Bumango. Ayan. Tapos pag nag-golden brown na siya, ilalagay natin yung, ay, malakas ako eh. Ilagay natin yung sibuyas. Ayan. Ito lang yung mantika. Ayan. Hinaan natin yung apoy kasi sobrang malakas. Ayan, guys. Ayan. Tapos, ilalagay natin yung kamatis. Ayan. So natural. Lagyan natin ng seasoning. Yung ano, yan, seasoning. Lagyan natin ng Hintayin natin medyo maluto yung kamatis, guys. Ayan guys, ilalagay na natin yung isda. Ayan. Ito, guys. Ito may tubig. Halu-haluin natin, guys. Ayan. Ang lasa nito. Ayan guys, tapos na ang ating luto. Ayan. Ito na yon, naluto na. Ayan guys. Thank you so much. Thank you, thank you so much. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Bye guys. Thank you, thank you so much guys. Salamat.